Meron tayong ngayong gagawin dito, EPSON L3110. Pagbukas natin, nakalabas yung hose na yan. No? Hindi dapat yan lumalabas dito. Kasi ang purpose nito, ito yung suction niyan. Iipitin niya kasi ito eh. Tapos iikot to palabas para yung ink matutulak dito sa hose. Ayun ang purpose nitong parts na to. So kapag tinanggal mo yan dito, kahit anong sip-sip dito, hindi siya magsisip-sip kasi nga nakalabas ng ganyan. So eh, hindi natin alam kung anong purpose nila, kung bakit nila tinanggal yan. Wala naman sigurong, wala akong kilalang printer technician na gagawin yan, na aalisin niya to. Wala. Imposibleng tanggalin ng printer technician to sa loob kasi mawawala ng purpose. Lalong magbaback job. So malamang may nakialam talaga dito. Ganun lang. So ang gagawin natin, ibabalik natin siya dito. Pero pag umikot yan, makakasipsip na siya. Makakapagbuga ng ink. Ganun lang ang purpose niya. Mamaya balikan ko kayo pag nakabit ko na. Babaklasin lang natin to. Yung screw dalawa.
A few moments later.
Ayun mga kaibigan, oh. Bumuga na siya. So kinabit na natin ulit. So dapat ganyan yan. Ganyan ang pagkakaano niyan. So pag pinasok mo din yan, ang ikot niyan, pag ganon yung hose, pag ganon, palabas. Dun. Isang beses lang ang ikot nun. So, kung susundan mo po yan, kung susundan niyo yan, aakyat siya ganun bababa. Iikot siya dito sa bilog na yan, yung hose, tapos palabas doon. Ayun. Palabas na yan. No, ganun lang. Ganun lang ang mechanism niya yan. So, ayan, tumulo na siya. So, mamaya balikan ulit natin dahil check natin yung error na yan. No?
A few moments later.
So, ito nga, no, meron pa tayong isang nakitang problema. Ito. Ayan, nagbi-blink, di ba? Hindi yan reset, hindi rin yan encoding strip, hindi rin yan paper jam or sensor, or hindi rin po sa roller yan, okay? Wala rin kinalaman sa mga gear yan dito sa ink, wala rin kinalaman dyan, walang kinalaman sa mga parts niya dito, ano? Ang tanging problema po niyan ay ito. So, wala na yung kulay blue niya. Nung nakita ko, hindi na siya gaanong nakasaksak siya pero hindi siya ganun kasaksak, no? Kasi nga wala na yung kulay blue. So sigurado sigurado nga tayo, tulad ng kanina sinabi natin, may nakialam sa printer. Pati ito pinakailaman, no? So ayan, wala na yung kulay blue niya. So yung pampatigas kasi yun ang purpose nun eh, no? Parang ganun. No? Ang purpose nun ganun. So ang tanging paraan dito para tumigas to, kuha kayo ng laminating film, yung 250 microns pwede dito. Banyo ng konti, tapos ikat nyo sakto, tapos idikit nyo na ang Loctite, no? Yung pang sintra, pwede na yon. Patuyin nyo lang maigi, so diskarte nyo na yon kung paano nyo gawin yun. Pero ako ganun ginagawa ko rito. Ayun lang ang problema nito. So pag to nakabit mo, mawawala yung pagka-blink na yan. Sigurado tayo dyan. Balikan ko kayo.
A few moments later.
O, ito na nga siya mga kaibigan, no? Naglagay na ako ng laminating film. Ayan, no? Kita ba?
Ayan, ayan. Oh. Laminating film yan. Isang piraso lang ha, huwag nyo nang i-laminate. Cut lang kayo. Yung laminating film yan, yung nasa ibabaw. Tapos, ilalagay lang natin yon. Dali. At lagay ko muna at di ko mahawakan ng cellphone. Balik ako kayo guys.
A few moments later.
Ito na nga mga kaibigan, no, nailagay na natin. No, ayan. Ito siya. So, ayan. Nakapasok na maigi yan. So, ngayon, saksak natin. No, ngayon, nakapatay. Saksak muna natin. Bawakan. Bawakan. Ayan. Kailangan natin i-on. At mahulog na. Ayun mga kaibigan, no? Steady. Hindi na umiilaw. Okay. Off ulit natin. On natin. Ayun. Goods na siya. Wala nang ilaw. Steady na yung green.
So yun na nga mga kaibigan, no, hindi na tayo nakapag-outro dun sa video natin na ginawa, no, sa Epson L3110. Ang problema lang naman, no, mga kaibigan, tulad ng sinabi ko, is yung purge system niya, tinanggal yung hose doon sa loob ng roller, no. Ang purpose kasi noon, para makapagbuga, makapagsipsip yung printer. So ngayon, wala siya doon sa loob, kaya hindi na makapag-function ng maayos. Pangalawa is yung blinking error niya na orange, no. Ang error noon is natanggal yung flex cable doon mismo sa slot niya, no. Dahil nawala na yung color blue na pampatigas, so hindi na siya maiging nakasalpak doon sa slot niya. Ang ginawa natin, naglagay tayo ng laminating film. Tapos noon, nag-okay na siya mga kaibigan, no. Ang purpose ng laminating film, para lang tumigas yung flex cable kasi masyadong malambot yung flex cable kung ipapasok mo lang siya ng walang pampatigas na film, no, laminating film. So, okay na yon. So, yun lang naman na naging issue ng printer na yon, no. So, kung meron kang natutunan sa ating new video na i-upload, no, paki-hit ang like at subscribe button dyan sa ating YouTube channel LSXP Solutions. Ito nga, oh. At huwag mo na rin kalimutan i-follow ang ating FB page LSXP Solutions. I-search mo lang, i-type mo lang dyan sa search bar LSXP Solutions at paki-follow na rin at paki-like. So hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, LSXP Solutions. Bye-bye!